Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Nakaraang video ay pinag-uusapan natin ang pinakabagong aircraft carrier ng Amerika. Walang iba kundi ang U S S Gerald R. Ford. Kaya naman sa videong ito ay tatalakayin naman natin ang pinakabagong aircraft carrier ng China na kung saan ito daw ang kanilang pantapat sa U S S Gerald R. Ford ng bansang Amerika. Ang pinakabagong aircraft carrier ng China ay ang Fujian o Type zero zero three na itinuturing na pinakamalaki at pinaka-advanced na fleet ng China. Ito ay ipinakilala noong June twenty twenty-two at nagsimula ng sea trials noong May twenty twenty-four. Ang Fujian ay isang kauna-unahang domestically designed at built carrier ng China na gumagamit ng electromagnetic catapult system para sa pagpapalipad ng mas mabibigat at mas malalaking aircraft na katulad ng teknolohiyang ginagamit sa modernong aircraft carrier ng U S gaya ng U S S Gerald R. Ford. Hindi tulad ng mga carriers ng U S, ang Fujian ay conventionally powered at hindi nuclear powered. Bukod dito, kinumpirma rin na kasalukuyang ginagawa ang ikaapat na carrier ng China na tinutukoy bilang Type zero zero four at maaaring nuclear powered na, bagamat wala pang opisyal na anunsyo ukol dito. Ano-ano naman ang kakayahan at kapangyarihan ng Fujian Aircraft Carrier ng China? Ang Fujian o Type zero zero three Aircraft Carrier ng China ay isang modernong warship na idinisenyo upang palakasin ang kakayahan ng bansa sa naval warfare at pagpapalipad ng mga advanced na eroplano. Narito ang mga pangunahing kakayahan at kapangyarihan nito. Electromagnetic Catapult System. Ang Fujian ay may tatlong electromagnetic catapults na ginagamit para sa paglunsad ng mas maraming mabibigat na fixed-wing aircraft. Ito ay mas advanced kumpara sa mga traditional na ski jump ramps na ginagamit sa mas lumang mga carrier ng China tulad ng Liaoning at Shandong. Ang teknolohiyang ito ay katulad ng U S Navy's Gerald R. Ford class carriers na nagbibigay daan sa mas mabilis at mas maaasahang operasyon ng sasakyang panghipapawid. Malaking sukat at kapasidad. May haba itong three hundred sixteen meters, mas malaki kaysa Shandong at may displacement na higit sa eighty thousand tonelada. Dahil dito, kaya nitong magdala ng mas maraming eroplano at personnel kumpara sa mga naunang carrier ng China. Domestically designed and built, ang Fujian ay isang aircraft carrier ng China na buong idinisenyo at ginawa sa loob ng bansa, isang patunay ng pagsulong ng kanilang kakayahang teknolohikal sa industriya ng militar. Advanced Combat Capability. Idinisenyo ito upang magdala ng mga advanced na sasakyang panghipapawid tulad ng Shenyang J fifteen at iba pang bagong stealth fighters na maaaring binuo para sa maritime operations. Mayroon din itong modernong radar system at kagamitan para sa air defense at surveillance. Enhanced operational range. Bagamat hindi nuclear power, ang modernong propulsion system nito ay nagbibigay daan sa mas mahabang operasyon sa open sea kumpara sa mga mas lumang modelo. Ito ay nagbibigay ng mas malawak na kakayahan sa pagpapalakas ng presensya ng China sa Indo-Pacific region. Strategic significance. Ang Fujian ay inilaan upang maging pangunahing bahagi ng People's Liberation Army Navy sa Blue Water Operations. Magagamit ito para sa pagpapakita ng kapangyarihan sa international waters at posibleng paggamit sa mga maritime disputes tulad ng South China Sea. Ang mga teknolohiyang ito ay nagpapakita ng pagnanais ng China na bumuo ng isang modernong Navy na maaaring makipagsabayan sa mga global powers tulad ng United States. Ano-ano naman ang mga armamento nito? Ang Fujian Type zero zero three aircraft carrier ay idinisenyo upang magsilbing floating base ng mga sasakyang panghimpapawid at kasama rin dito ang mga armamentong tumutulong sa depensa laban sa mga banta mula sa hangin, dagat at ilalim ng dagat. Narito ang mga posibleng armamento nito batay sa mga pampublikong ulat at mga naunang disenyo ng mga Chinese carriers. Close-End Weapon System o C I W S Type eleven thirty C W S, isang modernong rotary cannon system na may mataas na rate of fire. Idinisenyo ito upang harapin ang mga papasok na missiles, drones at iba pang low-altitude threats. H H Q ten missile system, isang short-range surface-to-air missile system para sa mabilis na pagtugon sa mga air threats tulad ng anti-ship missiles. Surface-to-air missile systems. Bagamat hindi tiyak ang eksaktong modelo, posible itong magdala ng medium to long-range air defense missiles para sa proteksyon laban sa mga aerial threats sa mas malawak na saklaw. Electronic Warfare System. Ang Fujian ay malamang na nilagyan ng mga advanced radar at electronic warfare A W systems para sa pagtuklas at pagkontrol ng mga electromagnetic spectrum, kabilang ang mga jammer system upang pigilan ang mga guided missiles. Anti-submarine warfare o A S W capability. Maaaring magdala ng A S W helicopters na nilagyan ng sonar system at torpedoes upang labanan ang mga submarino. Aircraft Arsenal. Ang Fujian ay nagdadala ng iba't ibang sasakyang panghimpapawid na nagsisilbing pangunahing sandata nito. Narito ang Shenyang J fifteen fighter jets, idinisenyo para sa air superiority at maritime strike missions. Kahitang stealth fighters katulad ng J thirty-five, posibleng stealth aircraft para sa mga mataas na survivability sa modernong digmaan. K J six hundred airborne early warning aircraft para sa mga aerial reconnaissance at radar coverage. Meron din silang J eighteen helicopters para sa transport, anti-submarine warfare at search and rescue mission. Ang kombinasyon ng mga armamentong ito ay nagbibigay daan sa Fujian na magsilbing pangunahing sandata para sa projection ng lakas pandagat ng China at depensa laban sa iba't ibang uri ng banta sa dagat. Saang karagatan naman ito naka-assign? Ang Fujian, ang pinaka-advanced na aircraft carrier ng China, ay kasalukuyang sumailalim sa sea trials at wala pang ganap na mga deployment status. Gayunpaman, ang carrier na ito ay inaasahang mag-operate sa mga karagatan na malapit sa mga strategic na lokasyon ng China, partikular sa West Pacific at South China Sea. Dahil sa geopolitical na kahalagahan ng mga rehiyong ito, ang pangalan nito na hango sa probinsyang Fujian ay nagpapahiwatig din ng posibleng papel nito sa pagpapakita ng kapangyarihan ng China at Taiwan Strait na nasa harap mismo ng Fujian Province. Bagamat ito ay nasa yugto ng pagsubok, ang Fujian ay maaaring magtagal ng ilang taon bago maging ganap na deployable dahil sa komplikado nitong teknolohiya gaya ng electromagnetic catapult system na bagong-bago para sa China. Ang carrier ay inaasahang magiging bahagi ng estratehiya ng People's Liberation Army Navy o PLAN para sa pagpapalakas ng presensya sa Indo-Pacific region. Ano-anong mga bansa ang pinaghahandaan nito? Ang Fujian Aircraft Carrier ng China ay bahagi ng mas malawak na modernisasyon ng militar ng bansa na nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan nito laban sa mga potensyal na karibal sa rehiyon at sa mundo. Narito ang mga pangunahing bansa na maaaring pinaghahandaan ng Fujian sa konteksto ng geopolitika at militar. Number one, United States. Ang U S ay ang pangunahing karibal ng China sa militar, lalo sa Indo-Pacific region. Ang presensya ng U S aircraft carrier at militar sa rehiyon tulad ng South China Sea at Taiwan Strait ay isang direktang hamon sa mga layunin ng Beijing. Ang Fujian ay dinisenyo upang makipagsabayan sa mga advanced na carrier tulad ng Gerald R. Ford class ng U S. Number two, Taiwan. Isa sa mga pangunahing dahilan ng modernisasyon ng militar ng China ay ang muling pag-angkin sa Taiwan na itinuturing ng Beijing na isang breakaway province. Ang Fujian na pinangalanan mula sa probinsyang malapit sa Taiwan Strait ay maaaring magamit upang suportahan ang anumang amphibious assault o blockading operation sa Taiwan sa hinaharap. Number three, Japan. Ang Japan bilang kaalyado ng U S at tagapagtanggol ng malayang Indo-Pacific ay may tumataas na tensyon sa China, lalo na kaugnay ng Senkaku Diaoyu Islands sa East China Sea. Ang pagpapalakas ng militar ng Japan, kabilang ang pagbabago ng mga warships nito bilang light aircraft carriers, ay maaaring makita bilang banta ng Beijing. Number four, India. Ang India na may sariling aircraft carrier program ay isa ring karibal ng China, lalo na sa Indian Ocean region. Ang dalawang bansa ay may alitan sa border disputes sa Himalayas, ngunit ang kanilang kompetisyon ay umaabot rin sa karagatan kung saan ang Fujian ay maaaring magamit para sa pagpapakita ng kanilang lakas. Number five, Southeast Asian Nations. Ang mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam at Malaysia ay may territorial disputes sa China sa South China Sea. Bagamat mas maliit ang kanilang mga puwersa militar, maaaring gamitin ng China ang Fujian upang ipakita ang dominasyon nito sa rehiyon at itulak ang mga claims nito sa mga pinag-aagawang teritoryo. Number six, Australia. Ang Australia ay naging mas aktibo sa seguridad ng rehiyon at kaalyado rin ng U S. Sa pagpapalakas ng presensya sa Indo-Pacific, ang kanilang paglahok sa mga kasunduan tulad ng AUKUS ay isa pang aspeto na maaaring mag-udyok sa China na magpatuloy sa pagpapalakas ng militar nito. Ang Fujian ay isang simbolo ng ambisyon ng China na maging global naval power at ipakita ang kakayahan nitong protektahan ang mga pambansang interes nito, partikular sa mga isyong teritorial at seguridad sa rehiyon. Ilang eroplano o helicopters ang kaya nitong dalhin? Ang Fujian Type zero zero three aircraft carrier ng China ay may kakayahang magdala ng forty hanggang fifty na sasakyang panghimpapawid, kabilang ang fixed-wing aircraft at helicopters. Ang eksaktong bilang ay nakadepende sa laki at uri ng mga sasakyang panghimpapawid na isasakay nito. Mga idols, sa inyong palagay, alin sa dalawang aircraft carrier ang mas malakas? Ang aircraft carrier ng Amerika o ang aircraft carrier ng China? I-type mo na ang inyong opinion sa comment section. Pero bago tayo mag-end, ay i-shout out po muna natin ang ating mga top commenters and new subscribers. Shout out kina Jun Suaib, Ronel Tagod, Nevo Halidzork, Sherwin Manangan, Jisa Balubal, Dante Villarreal, Andres Mayor Junior, Jong Toplano, Joel Layusa, Wilfred Asalarda, Eduardo Reyes, Nestor Portugues, Nancio Oliveros, Antonio Pauyon, Crisanto Almasar, Jerry Pabrigas, at Batslan T V Good Vibes. Maraming maraming salamat sa inyo mga idols sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta dito sa ating munting channel. Ang inyong mga opinyon at komento ay makakatulong upang mas mapalago pa ang ating channel na ito. Muli, maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.